Salamat sa panonood sa LiHOTV. Ang pagkuha ng restaurant mula sa nakaraang henerasyon ay nangangailangan ng pagpapanatili ng kalidad at pagpapakilala ng bagong direksyon. Hindi ito madaling gawain sa Taipei. May isang kilalang lumang Beijing restaurant na nagbebenta ng sikat na Peking Duck na minsan ay nairekomenda ng Michelin Bib Gourmand gamit ang piling Yilan Duck, nilalagyan ng malt syrup sa balat, at iniihaw gamit ang uling para sa masarap na lasa. Nang manahin ng bagong may-ari ang negosyo, hindi rin ito naging madali, kinailangan niyang ayusin muna ang mga tao at i-adjust ang lasa ng pagkain para mapanatiling matagumpay ang restaurant sa bagong panahon. Balat ng pato, gintong makintab, isang hiwa ng chef, maririnig ang tika, hinila ang balat, tunog na parang musika, bawat tunog, nakakagutom. Tumutulo ang sabaw at mantika, lumilitaw ang pink na karne, sunod-sunod ang manipis na hiwa. Parang may usok na mahika, may lumalabas na init, malambot, natural ang lasa, caramel-colored balat, mabango at malutong, nasa loob ng lotus wrap, may espesyal na sarsa, malambot pero makunat, crisp, soft, tatlong lasa sa kagat. Tirang buto at karne, ginisa sa sarsa, halong mabuti sa makapal na sarsa, lasa ikapit sa buto, basil at chili bean paste, para sa mahilig sa malasa, iba sa karaniwang cherry duck, mas bagay daw ang Muscovy duck. 3 kilo na Muscovy duck, punuin ng hangin, para mahiwalay ang buto at laman, banlawan ng mainit na tubig, lagyan ng asukal na tubig, patuyuin bago i-roast. Lotus wrap ay handmade din, igiling hanggang nanipis. Ilagay sa griddle, bahagyang prituhin, hanggang mag-golden brown ang ibabaw. May isa pa na inirerekomenda ng Michelin, maliit na radish cake, may halong hipon at radish sa sabaw ng manok, pag hinati, biglang lumabas ang sabaw. Mainit at matamis ang lasa, malutong na balat na may sesame, may repolyo, pechay at pipino, ginawang malamig na salad, malutong, maasim-tamis na timpla, nakagagana. Si Yang Tianlin, pangalawang henerasyon, nagsimula sa high school. Pinilit ng ama na matuto sa kusina para sa pagkuha ng negosyo.
Noong 15 o 16 na ako, sinabi ng tatay kung ano dapat gawin, ano dapat gawin, minsan tinatamad ako, nagkulang sa gawa, pinagsisihan ko.
Pinagsisihan dahil noon, bata pa at puro laro, di alam ang pakay ng ama, dahil sa madalas na inuman, humina katawan, natatakot na di kayanin ng anak ang negosyo.
Kung di kayanin sa loob ng 2 taon, ibenta na lang, ibenta ang resto, maghanap ka ng trabaho sa labas. Noon, sakto 2 taon na, totoo, may konting gulo sa loob ng resto, tulad ng sabi niya, mahirap kontrolin. Nag-iwan kami ng ilang kabataan, kung di magkapareho ng pananaw, pinaalis.
Pagkamatay ng ama, unti-unting inayos ang tao at lasa ng putahe. Buong lakas na tinanggap ang iniwan ng ama, pinakinang ang pangalan, pinalawak ang landas.
Sa tingin ko, kung buhay pa siya ngayon, makakapag-usap kami ng harapan, masasabi ko sa kanya ng buong yabang, yung iniwan mo sa akin noon, nagawa ko lahat.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.